Ang pinakasinungaling na tao, yan yung mga O F W. Nakapag-abroad lang, naging sinungaling na. Dito ko na lang nalaman na magiging sinungaling ka pala kapag nasa ibang bansa ka na. Dito ako natutong magtago sa aking pamilya, na kahit hirap na hirap ka na, lagi ko pa rin sinasabi sa kanila, okay na okay ako dito, nasa mabuting kalagayan ako. Magsisinungaling ka na lang para hindi sila mag-alala. Minsan, babagsak ka na lang sa sobrang pagod. Pero bawal magpahinga.
Pera. Dito umiikot ang buhay ng tao. Pag wala ka nito, para kang basura sa mundo. Balibaliktarin man ang mundo, pera ang gumagalaw sa paligid mo. Ito yung bagay na nilikha ng tao, na hinahanap-hanap ng kahit sino. Hindi mo mabibili ang gusto mo pag wala ka nito. Hindi mo mapapalapit ang mga tao sa paligid mo pag wala ka nito. Pera na kayang sumira ng pagkakaibigan at pamilya. Minsan, kakaibiganin ka lang pag may pera ka. Kikilalanin kang pamilya pag asensado ka. Pero pag nawala sa'yo ang pera mo, lalabas ang tunay na kulay ng nasa paligid mo. Matutong magtabi para sa sarili. Huwag bigay dito, bigay doon. Kasi sa huli, ikaw din ang mamumulubi.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life.